Hi mga kalaki, alas dos na ng hapon at syempre bago ko mamigay ng lucky numbers, bibili muna ako ng mangga. Ayan, ang aking suki, ang aking titang maganda, nagtitinda ng mangga. Ayan, dito po tayo sa kahabaan ng San Jose City. At syempre, ito na po ang mga four-digit lucky numbers. Ito po yung manggang kinakain ko. Ayan. four-digit lucky numbers, Taiwan, zero two nine one, Malaysia, eight one three six, Dubai, seven one five two, Hong Kong, three three zero one, Singapore, eight two three two, China, one two six nine, Texas, seven eight three one, Israel, zero four one zero, Las Vegas, two six two nine, Alaska, seven seven three one, Saudi, one two eight zero, Japan, seven seven three three, Italy, five one five two, Germany, two one two eight, Korea, eight one six five. Mm, nangangasim na ako sa mangga. Greece, one three nine nine, Canada, seven one eight zero, Mexico, eight six six eight, Australia, two one three six, India, seven one seven four, Philippines, two three three nine, at syempre Thailand, one two one eight. Kanina po Taiwan yung nauna, ngayon po ay Thailand. Okay? At syempre, teka muna, titikim muna ako ng mangga. Kukuha ako ng mangga. At ito na. Mm.